Nakita po namin ito pong statement ninyo tungkol nga po dito sa umuugong na balita na posibleng pirmahan ng Pangulo, no, ito pong ah, pag-extend muli ng ah, Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Para lang po sa mga nakikinig at nanonood din sa atin, po pwede niyo po bang sabihin din kung ano talaga para sa inyo ang legal na batayan kung bakit unconstitutional ito pong pagpapaliban ng B S K E?
Well, unang-una, nagkaroon na ng desisyon ng ating Korte Suprema dun sa naunang Macalintal versus Comelec noong twenty twenty-three, kung saan dineclare na unconstitutional ng ating uh, Korte Suprema ang pagpupospon ng isang eleksyon ng wala man lang kadahilahan. Walang dahilan na ibinibigay ang uh, Kongreso. Katulad ngayon, itong balak na pagpospon ng halalan na nakatakda sana sa December twenty twenty-five, wala ring ibinibigay na anumang dahilan ang ating uh, Kongreso uh, sa pagpupospon ng nasabing halalan. At uh, itong uh, nasabing halalan sa pagpospon nila ay gagawin daw sa first Monday ng November twenty twenty-six. Yang uh, ginawang yan ay pagpapatunay lamang na mukhang talagang hindi pinag-aralan ng ating mga mambabatas ang nasabing panukalang batas. Sapagkat kung titingnan natin, yung first Monday ng November twenty twenty-six ay November two at yan ay All Souls Day. Yan ay isang uh, sagradong araw para sa ating mga mamamayan sapagkat tayo mga Pilipino ay ang araw ng kaluluwa ay yan ang uh, pagpunta natin sa sementeryo at tayo ay nag, uh, nagdadasal para sa mga na, mga na, uh, mga namatay natin mga kamag-anak, at ang karamihan sa mga tao niyan ay nasa probinsya pa. Kaya uh, hindi dapat mahaluan ng uh, halalan ang uh, araw na iyan. No, ha? At uh, sa akin palagay din, yung uh, pagpupospon na yan ay isang paglabag sa ating karapatan na tayo ay pumili ng ating mga uh, leaders na mamumuno ng ating mga barangay.